So ayan guys, kakauwi lang namin. Grabe, inabot na kami ng madaling araw. Anong oras na? Alauna na. Ng madaling araw, mag-aalauna na. Tapos ayan. Yung aming mga napamili, mga laruan. Ayan, <laughs> una nang magkalkal yung isang bata. Oh. Ayan, naghahanap na na pwede niya makuha. Kaya dyan, hindi siya yan. <laughs> Hindi ka kanya. Ayan mga lodi, no, ang daming laruan yan. So ito mga lodi, no, laruan, ayan, mga truck, ayan, tapos ito, ayan. Ito, laruan din, yan. Tapos ito, tsinelas. Ito mga lodi, laruan din laman ito. Puro laruan yan. Ito, ayan, tsinelas. So, ayan, mga lodi, no. Ayun, mga laruan din yan. Yun, school supply. Nasaan yung ibang school supply? Ito pala, natatakluban. Ito pa, ayan, mga school supply. Ayan, mga lodi. So, ayan, mga lodi, no, halatang halata sa mukha ko yung pagod. Grabe, maghapon kami dun sa Divisoria. Napakadaming tao. Ang hirap kumilos doon, mga lodi, no, pero sulit na sulit yung ating pagod. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat na sumusuporta sa ating project. Thank you so much po, mga lodi.